Guys, welcome back to my channel. Ayan guys, maulang hapon. Kahit maulan, walking pa rin kami ni Winter. Ayan guys, walking kami.
No one cares about your Oh.
Ayan guys, walking kami ni Winter. Tingnan nyo yung kalangitan. Sobrang dilim. Pero kahit na makulimlim at umulan kanina maghapon, walking pa rin kami. Ayan. Kailangan at siya eh oh. Talagang gusto niyong maglakad. So, ayan guys. Ayan, may tubig pa dyan guys. May tubig pa. Ayan, nagpupuna si Winter. Oh, tingnan nyo yung kalangitan. Sobrang dilim. Ayan guys. Walking. Tuloy pa rin kami. Oh, naka, oh, oh, ihi ka na, ihi na, ihi na. Dali, umihi ka na muna. Ihi na. Nawala yung lupa dito. Dati ang daming lupa dito. O, ngayon bato-bato na lang yung natira. Inaanod na doon. Sana wag kami abutan ng ulan, guys. Ayan, oh, nagputik dito, oh. Ang daming ano, putik. Kasi nga, umulan. Umulan siya kaninang madaling araw. three thirty yata yun, o alas tres. Kaya ano, tingnan dyan ang kalangitan. So, ayan, walking kahit na makulimlim, nagbabadya ang malakas na ulan. Tingnan nyo, nauka talaga sa sobrang lakas ng agos ng tubig. Ayan, doon baha. Pero buti naman na tumupa kaagad, mabilis sinipsip yung tubig. Kung hindi, bahang-baha na naman talaga dito. Medyo malamig, malamig-lamig ngayon, guys. Ang lamig! Naku, siguro ito na yung huling ulan kasi magtatag-init na, February na kasi ngayon. Kaya, naku, manda na naman tayo sa init. Wala nang walking-walking. Di ba, Winter? Oh. Hindi ko po pinapalakad si Winter kapag ka mainit kasi sobrang init ng semento. Hindi niya kakayanin maglakad sa ano. Kahit may sapatos, mapapaso yung paa niya. Kawawa naman, di ba? Ay, grabe yung sasakyan na yun. Ah, motor. Oh my God. Meron din pala dito noon. Akala ko sa Pinas lang. Grabe guys, tingnan nyo yung ano, ulap, oh. Di ba sobrang ano, sobrang itim. Ayan, tapos may tubig-tubig dyan sa mga gilid-gilid ng kalsada. Ayan. Naku, Winter. Walking kahit na ulan. Hmm, di ba? Walking pa rin kami. Yun ang aming trabaho. Kaya, ayan, guys, kahit medyo madilim ang kalangitan, lakad-lakad pa rin kami ni Winter. Kailangan ng aming katawan ang maglakad. Kaya naman, for the go! Yan.
Oh, tingnan nyo naman talaga naman ang aking likuran. At talagang putik na iyan. Putik na, guys. Mm. Yung kalangitan, dito maganda. Pero yung dun sa unahan, grabe itim. Mm. Ayan, baha. Binaha dito. Dito na istak ang tubig. Ayan, guys. Pakadilim doon. Grabe, baka umuulan na doon, Winter. Balik na tayo, wag na tayong umikot. Babalik na kami at baka kami abutan ng ulan. Naku po, ayan na, napakadilim doon. Parang apakalakas ng ulan na yan. Pero uh, ang ganda kasi nalinis yung mga dahon, yung kapaligiran, natanggal ang mga alikabok. Ayan guys. Sana kaya yung asong puti. Dapat hindi kami mag-ano, magkasalubong. Ayan. Ginagaladgad na ako ni Winter. Yan, kain pa siya ng damo bago kami uuwi. Ano, Winter? Kain ka pa ng damo. Sige, kain ng kain ng damo. Oh. Tapos na. Doon, oh, maganda doon, oh, maliwanag doon. Hindi doon umuulan. Dito talaga sa side na to, grabe yung dilim, oh. Grabe. Pero dito hindi, maganda pa. Umulan siya kanina, may araw. Malakas-lakas. Tapos tumigil, ayan. Kaya nakapag-walking kami ni Winter. What's that? Natakot siya sa ibon. Lakas kasi na wak, wak, wak. Winter, itayin mo ako.
Wala, basa. Balik ka dyan. Dalis ka dyan. Dali. Dito ka lang. Huwag ka dyan sa putek. Dito, dito. Good boy. Winter. Good boy. Buwag na yung punong patay dito, oh. Sa sobrang lakas ng hangin kaninang madaling araw. Kulog at kidlat. Ayan, oh, nagkabuwag-buwag na siya. Mahuna na kasi, kaya bumigay na ng todo. Tapos yung kalsada, wala traffic. Kasi ano ngayon, ah, in-announce kahapon, ay grabe talaga, oh, grabe yung dilim doon. Grabe. Ayan na yung ulap, oh, sobrang itim, grabe. Eh, ang laki na pagkakaiba dito, oh, liwanag na liwanag dito. Doon, grabe. Umuulan na doon. Grabe yung dilim. In-announce kahapon na no school, tapos work from home na. Kaya yung iba sa bahay nagwo-work. Halos lahat ng mga sasakyan dito sa ba sa mga bahay dito, andito ngayon nakaparada kasi work from home sila ngayon. Ayan, online school yung iba. Yung iba, online work. Kaya walang masyadong sasakyan sa kalsada. Ilan-ilan lang. Diba? Tas ang lakas ng hangin, grabe. Namadali na si Winter, oh. Ayan, malapit na kami sa aming bahay at talagang padilim na ng padilim. Alas singko pa lang, sobrang dilim na yung kalahati ng kalangitan. Sa sobrang kapal ng ulap. Paba, pabagsak na pabagsak na talaga yung ulan, guys. Kaya naman, hanggang dito na lang muna ang aming vlog ni Winter. Dahil kami uuwi na at baka kami maabutan ng ulan. Delikado tayo magkasakit. Kaya ingat-ingat sa ating lahat. Lalo na ngayon dito sa Dubai. Sa masulok ng mundo, ingat po tayong lahat. God bless. Bye!